Yan guys, good evening, good evening po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Shout out, shout out po, no? At mapagpalang gabi po sa ating lahat. Once again, <laughs> KAHIMAS TV, no? At siyempre, wala po tayo masyadong ginagawa ngayon. Siyempre, kaya magkukwentuhan na lang po tayo, no? Kumusta, kumusta po kayo? Naghapunan na ba kayo? No? Nakakain na ba ang lahat? Di na ba nagugutom? Yeah. At nakapagkape na ba kayo? Yan. Thank you, thank you guys, no? Sa mga sumuporta kay KAHIMAS TV. Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Shout out. Yan. Shout out, shout out po sa inyong mga kasulid, no? Mga, siyempre, mga solid supporters ni Duterte at ni VP Sara, no? At yung mga PDP Laban natin dyan. Di ba? Shout out, shout out po sa inyo. At maganda yung panahon ngayon, no? At talagang Okay naman ang lahat. <laughs> Yan, di ba? At pag-usapan natin ngayon, guys, ano kayang mangyayari dyan sa mga, sa, di ba, election ngayon, di ba, yung botohan. No, siyempre, yung mga congressman, congresswoman na pumirma sa impeachment ni VP Sara, eh, kanya-kanya silang palusot ngayon eh. Di ba? Kanya-kanya silang paliwanag, di ba? Ano kayang mangyayari sa mga kandidatura ng mga to, di ba? Siyempre, yung mga supporters nila ay sumusuport din kay VP Sara. Pero sa ginawa nila, naiinis yung mga supporter nila. Di ba, mayroon kayang iba dito, maaaring matalo, mayroon namang iba, mananalo pa rin. Na ano kayang mangyayari sa mga kongresista? Kasi sa amin, sa Zamboanga, Idol KAHIMAS, magandang gabi. Yan, magandang gabi po, Sir Anthony Victoriero yan. Shout out, shout out po. Di ba? Ano kayang mangyayari doon sa mga congressman na yon na yung sa pumirma sa impeachment ni VP Sara na para ma-impeach si VP Sara, no? Ano kaya, mananalo pa ba o matatalo dahil sa ginawa nila? Kasi okay lang sana kung manalo sila, okay yon. Pero pag natalo sila, ibig sabihin, yung mga tao, talagang ganun kasulid ang suporta na binibigay nila sa Vice Presidente, di ba? Kasi sa 215 daw yung pumirma, di ba? Ng mga kongresista. Pero yung mga iba naman, yung mga supporters nila, eh, galit di anti-VP Sara din. Pero yung iba kasi, yung mga pumirma, yung mga supporters ng mga congressman, eh, maka-VP Sara. At hindi nga nila matanggap at nagulat nga sila na pumirma yung congressman na sinusuportahan nila. Ano kaya mangyayari sa mga ito? May posibilidad ba na matalo? May posibilidad bang manatili pa rin nakaupo, mananalo pa rin? Kasi yung mga kalaban ng mga yan, gagamitin nila yung pagkakataon. May buboto pa rin sa kanila, malamang yun lang ang tanong kung mananalo pa. Yun nga yung ano eh. Siyempre, hindi naman mawawala ng botante yung mga yon, may buboto pa rin. Eh, ang tulad sa amin, sa probinsya namin, yung congressman namin, pumirma. Eh, yung mga tao nagkagulo. Siyempre, oh, pumirma na ma-impeach si VP Sara, ganun. Tapos nagpapaliwanag sila, pati sa social media. Oh, kailangan ba talaga may, alam mo, nagpaliwanag yung congressman, tapos may tagapaliwanag pa sila. Kaya lalong nainis yung mga tao at sinabi, kailangan pa ba may tagapagpaliwanag pa rin ba? Parang ganun ba ang lumalabas, di ba?
Kasi hindi kasi lahat ng tao eh nagugustuhan yung ginawa nila sa pagpirma sa impeachment ni VP Sara. Di ba? Eh ngayon, tapos di ba, na-impeach na nga si VP Sara. Eh ngayon, eh nasa Senado, eh nakahang. Di ba? Para mas maganda sana mapag-usapan na nga yung impeachment na yun eh. Mas maganda sana maasikaso na, no? Kasi matagalan yung impeachment kung ano, kasi kung magbabalik session pa yung mga senador, eh baka July na maumpisahan yan. Eh siyempre, baka may aayusin pa yan sila, baka maumpisahan yan mga September, di ba? Dapat nga, mas maganda siguro sa mga ano, maumpisahan na yung impeachment laban kay VP Sara, matalakay na, di ba? Para matapos na yung issue, yung problema. Yan. Ang higit sa nakakapekto sa perma nila ang mga sumusuporta kay VP, kaya tiyak wala silang boto sa mga pro. Oo. Wala talaga. Mawawala, yun nasabi ko sa inyo, mababawasan sila ng boto. Eh yung kabilang partido, eh may mga sariling mga tao din yun, di ba? May mga sariling supporter din yun. Oh. Eh paano pag-iisipin, dito na lang natin ibigay yung boto natin. Di ba parang ganun? Kasi tinrider na nila si VP Sara, eh. Gawin din natin sa kanila. Kasi yun yung nakikita ko mga kasulid, no? Kaya nga ang tanong ko, eh, may posibilidad bang matalo itong mga to, di ba? Kasi kahit anong paliwanag mo, di mo na rin maano yan, eh, pumirma ka dun eh. Di ba? Bakit ka pa magpapaliwanag, pumirma ka na, di ba? O bakit kailangan mo pang i-ano yung sarili mo, di ba? Dapat panindigan na lang kasi pag nagpapaliwanag ka pa, parang lumalabas na nagsisinungaling ka at tinanggap mo lang yung pera, di ba? Yung perma mo, kung sakaling may kapalit na pera yung perma, di ba? Yun yung ano natin, yun yung nakikita ko dito. Di ba? Na maaaring may possible na may pagkatalo. Eh, swerte yung mga walang kalaban. No? Paano yung may mga kalaban ka tapos yung kalaban mo malakas din, matibay din, magaling din, di ba? So, alam nyo, ang kawawa talaga dito tayong taong bayan eh. Di ba? Tayo pa rin yung magiging kawawa bandang huli. Kasi tayo pa rin yung apektado eh. Sa nangyayari dito sa gulo ng politika natin. Di ba? Bakit kaya napakagulo rin?
Wala lang mandaya, sana malinis ang magiging halalan para fair sa lahat. Oo, para patas. Yeah, kahit sino naman ayaw din ng dayaan eh. Matalo, di talo. Pag nanalo, okay. War on drugs kuno, confidential fund EJK flood control project kuno, dutae. Gravy Dayag. Ayan na naman tayo sa mga, pero alam nyo, yung, oh, wala daw, sabi nga ni Tatay Digong, walang EJK. Di ba? Kasi extrajudicial killing. Killing lang daw meron, wala daw ano, wala daw extra. <laughs> War on drugs. Pero alam nyo, ayaw nyo man aminin, na, pero yung war on drugs malaking epekto, malaking tulong at maganda ang epekto para sa taong bayan na yung apektado din sa mga kalakaran ng mga pinagbabawal na gamot. Di ba? Aminin nyo man o hindi. Ah, totoo po yan. Malaki din ang epekto ng mga nung war on drugs talaga. Nakakatulong talaga para sa mga tao. Di ba? Kasi yung mga ano naman eh, masaya lang naman kayo kasi lalo na pag yung mga nagbibenta ng mga pinagbabawal na gamot, siyempre masaya sila kasi negosyo nila yan. Eh di nila na ano, yung apektado ng mga produkto nila, di ba? Yung mga pamilya. Sa nangyayari nga ngayon, may tulad talagang medyo bumalik talaga, hindi lang medyo kasi may mga lugar na talamak na naman yung mga pinagbabawal na gamot na yan, di ba? Yan. Alam mo naman ang admin ngayon magaling, magaling mag-magic dahil may kapangyarihan ng pera, impluwensya, kaya may alinlangan na baka may dayang magaganap. Yun nga, yun din yung problema natin. Pero wag naman sana, eh sana eh, ang gagawin nila, gawin nilang patas. 'Di ba? Kung talo yung kahit nasa ako, para sa akin, kahit ano, pag talo, talo, 'di ba? Oh.
Ayan guys, na balik tayo sa topic natin. 'Di ba? Kasi minsan pangit naman 'yun na papairalin din natin yung, alam mo ba yung kahit talo na yung mga politiko na kapartido, eh, pipilitin pa rin manalo at gagamit ng pandaraya para lang manalo. Pangit 'yon. Tama naman si ano, tama naman si Sir Anthony Victorino na wag lang mandadaya, sana malinis, di ba? Napakaganda kasi pag malinis yung halalan. Kahit sabihin mo kahit nagkakabangayan kayo, <laughs> nagkakabatuhan, di ba dapat fair, malinis, di ba? Isang halimbawa, biglang 240 ang pumirma sa huling araw pa ng session ng Kamara, di ba isang magic? Doon na. Oh, yun, eh, wala tayo. Yan na yung kalakaran, sabi mo nga, eh, ano yan? Yan yung magagawa ng money magic. Di ba? Eh, magugulat tayo, di ba? Tapos mayroon pang pumirma doon, hindi na pala congressman. Oh. Paano 'yun? Paano nila ipapaliwanag 'yun? Buti nga walang nag-ano eh. Walang nangungulit na magtatanong, oh, bakit nakapirma yan, hindi na pala congressman. Sa report ko lang din nababalita na napanood 'yon. Si Tansay. 'Di ba? Tansay ba 'yon? Oh, wala, nag-resign na pero nakapirma pa rin eh. February na. So ibig sabihin, may magic talaga, 'di ba? Tulad niyan. O pinapakita lang niyon na gagawa sila ng kahit labag, kahit mali, gagawin nila para maano lang, makuha lang nila yung gusto nila. 'Di ba? Ganon kahirap pag yan ang mangyayari, 'di ba? Dapat alam mo
Ano ko yung jacket?
Dali mo na. 'Di ba?
Pero alam nyo, kahit sabihin natin ano, hindi pa rin mananaig yan. May darating pa rin yung araw na aanihin pa rin nila yung ginagawa nilang panggagago sa taong bayan, panluloko sa taong bayan. Kasi yung ginagawa nila panluloko eh. At ang gusto nila mawala sa mundo ng politika ang mga Duterte. Eh kasi sagabal naman talaga sa kanila yung mga Duterte. Mga kaibigan, talagang malaking hadlang sa kanila ang mga Duterte. Kasi hindi nila akalain na yung mga Duterte biglang bumulusok ng ganyan. Biglang lumakas ng ganyan kalakas yung pamumuno ng Duterte. Iniisip nila dati sa Davao lang, ganyan. O, isipin mo buong Pilipinas mahawakan na ng Duterte. Tapos ayaw ng mga Duterte yung mga drugs. O, si VP Sara ayaw drugs, ayaw niya ng korupsyon. O, kaya ang binabato nila kay VP Sara, korupsyon. Kasi ayaw ni VP Sara ng korupsyon eh. Kasi parang masirang, ang sasabihin ng tao niyan eh. Oh, ayaw ni VP Sara ng korupsyon, pero ang ano ni VP Sara ay korupsyon, di ba? Kaya gusto nilang sirain sa part na yon si VP Sara. Doon nila tinitira si VP Sara sa korupsyon kasi ayaw ng Vice Presidente ang korupsyon. Ganon sila kagaling, ganon sila kautak mag-isip. Di nila iniisip yung mamamayan ng Pilipinas, basta ang sarili nila ang masusunod, ang sarili nila. Basta sila yung, alam mo ba yung, sila yung nagdi-decide. Diba? Isipin nyo na lang guys, no? May mga di naman siguro lahat nasa kongreso, di naman siguro lahat mga bobo eh. May mga matatalino din. Pero yung talino nila, yung prinsipyo nila, napagbilingan nila sa halaga. Diba? Ako, yung mga nandyan sa miyembro ng Quad, kung mga matatalino yan, kung tutuusin. Pero dahil sa kasakiman, dahil sa nabulag sila at pinasukan sila ng espiritu ng pera, eh, yung prinsipyo nila, binenta na nila. Di ba may mga, alam niyo yung mga nandyan, may mga tao, may mga prinsipyo sa buhay yan. Oh, pero magugulat natin, parang ginawa lang silang puppet, parang minamanipula sila, o ito gagawin nyo, ito sundin nyo, ito yung bigkasin nyo, ito yung anuhin nyo. Di ba? Nakakalungkot na yung makikita natin, yung mga kagalang-galang natin na honorable, na tinatawag natin honorable, di ba? Na ganyan ang mangyayari sa kanila. Di ba? Na Nakokontrol sila. Di ba? Napapaikot sila, namamanipula sila ng isang, di ba? Siyempre, di talaga sila kukontra dyan. Speaker ba naman, di ba? Tapos may yung isa, may ano ngayon, yung speaker, parang siya pa yung may hawak ng budget, di ba? Siya nagdi-decide. Oh. Diyan lugi. Di ba? Diyan lugi yung gobyerno. <laughs> Hindi pa yung gobyerno ang lugi. Diyan lugi yung taong bayan. Di ba? Kasi sila, kumikita sila, pero yung taong bayan, yun ang napupunta sa alanganin, ika nga, di ba? Yung taong bayan yung nagsasacrifice. Kudos naman dun sa mga nakakatanggap ng blessing galing sa mga yan. Pero yung mga hindi, yung mga nagtratrabaho na dapat mabigyan din sila, di ba? O, tapos ngayon, ginagamit pa yan sa ayuda program, ginagamit pa para pangit, di ba? Kaya ngayong term, ngayong administrasyon na to, masasabi natin na nandito lahat eh. Korupsyon, patayan, droga, illegal, lahat nandito eh. Oh, nandito lahat. Ayaw lang nilang tanggapin yung sinasabi natin. Baka ang katwiran ng mga sakim sa pera, eh di ko naman kikitain ang ganitong kalaking halaga kung magtatrabaho ako ng malinis at di kakayanin ng sahod nila ang luho nila sa pamumuhay. Eh dapat kung ganyan, hindi na sila nagpolitiko kung ganyan yung mindset nila, ha, kung ganyan yung iniisip nila. Eh dapat hindi sila tumakbong politiko kasi pag politician ka, paglilingkuran mo, taong bayan. Di ba? Pagsiservisuhan mo, taong bayan. Di ba? Nagtatrabaho ka para sa taong bayan. Di ba? Eh kung ganyan nga yung mindset nila, eh dapat hindi sila nagpumasok sa politika kasi nga, ika nga, pag ang politiko ang iniisip sarili muna, ay pangit yon. Pero pag ang politiko, ang isang politician, ang iniisip, iyong nasasakupan, maganda yon. Di ba? Kasi nasasakupan muna bago sarili niya. Pero pag ang politician ang iniisip is sarili muna, ang iniintindi bago yung nasasakupan, kurap yan. Paghalataan mo naman eh. Sino ba yung mga congressman niya na hindi umasinso ang bayan? Nananatili pa rin, di ba?
Hindi umaasinso yung nasasakupan. Diba? Kasi iniisip nila hindi para doon sa mga nasasakupan nila. Iniisip nila para sa sarili nilang kapakanan, sa kagustuhan nila. At kaya sila pumasok diyan dahil iba yung gusto nila, hindi maglingkod sa taong bayan, kundi kumamkam ng pera ng kaban ng bayan. Di ba? Totoo naman eh, masakit na masakit nga lang tanggapin, pero yan naman talaga ang totoo. O, idol, sa kalakaran ngayon ng politika ay pinagkakakitaan na lang, bibihira na yung magsabi ng tapat sa kanilang magsilbi ng tapat sa kanilang tungkulin. O sa bagay, totoo, totoo nga naman. Talagang bihira na lang talaga ngayon. Iilan na lang at piling-pili pa. Di ba? Yung mga taong maglilingkod para sa kanilang nasasakupan ng tapat. Di ba? Yung iba, gagawa ng project. Di ba? Eh, alam niyo naman. Pero, sabi ko nga sa inyo, itong PDP Laban na binubuo ni Tatay Digong, para sa akin, sa nakikita ko, ito yung magbabago ng takbo ng Pilipinas. Nakikita ko dito sa mga tao na ito yung para sa bayan, para sa bansa, talaga ang serbisyo ng mga ito. Di ba? May mga paninindigan to, may prinsipyo sa buhay. Di ba? Dapat nga alisin na natin yung mga walang prinsipyo, yung hindi marunong manindigan. Dapat alisin na natin yun eh. Oh. Lagi nilang binabatikos si Robin Padilla eh. Buti pa nga si Robin Padilla, may paninindigan eh. Di ba? Naninindigan si Robin eh. Di ba? O yung mga ano nyo dyan, eh, may mga bahid din naman yan. Tapos sasabihin, walang bahid na tokhang. <laughs> Di ba? Kaya matutuwa ka eh pag mano mo eh, yung alam mo yung napakagara ng introduce yung pagbubukas pala ng ano, ng proclaim rally eh, banat na kaagad ang ginagawa, di ba? Tatak administrasyon yan eh. <laughs> Ano oras na ba? At yun na nga guys, no, hanggang ano na lang tayo kasi magsusundo pa ako, ano na. 8:15 na pala. Thank you, thank you so much sa inyo lahat guys. Thank you so much.